Ay, putek!
Bakit si Cheska nagawa niya?
Oh, wala ako confidence. Yun lang naman.
Nge. Hi! Trekking na kami! Tapos na kami sa zipline! Ano isa? Rappelling.
Rappelling.
Uy, camera ko! Uy, akin yung camera! Parang imong to eh, oh.
Kaya ba to?
Akin na Instagram to! Wala na.
Oh my gosh!
Ano yan?
Uy!
Tagal na yan eh.
Saan kasi yung camera mo? Balite.
Ma'am?
Camera mo.
Ito, ma'am. Kay Glenn yung gamit niya, ma'am, kanina eh.
May frog!
Nagbayad po kami.
May frog! May frog! Nawala.
Oh, easy lang.
Tumalo na yung frog.
Nanipa yung frog.
Uy,
Takwa.
Uy, inayos ko na yung uniform ko eh.
Sabi dyan, excuse me.
Kita pa ba yung Pilipinas? Hindi, kanina pa. Ganyan nga dapat.
Oh. Something. Okay lang yan.
May panda
May istorya po, may, may istorya po ba dito?
Excuse me, oh, may mga padadaan.
Mga alamat.
May mga padadaan.
Bamboo.
Mga alamat naman nadulas lang dito.
Alamat ng mga nadulas.
Katulad, uy!
Pala na pababa.
Ay, punta na tayo sa hanging bridge.
Oo.
Hangin?
Ala,
Hangin bridge. As in yung literal hangin.
Hey! Oh!
Sir, di na-apply.
Hey! Oh!
Apply.
Daylight come and we don't wanna go.
Hagdan na sinaunang panahon.
Wow. Dito, boys and girls, wala magtutulakan, wala mag-aawakan. Okay?
Yes po.
Eh, pag nagkamali kayo,
Yari.
Goodbye, Philippines.
Isang pila lang.
Isang pila lang, ha? Isang pila lang.
Isang pila lang.
twenty percent na lang, wala na.
Dito kayo magtulakan.
forty-one.
Para diretso talaga.
Toy, ano, ah, easy lang kayo.
Guys, ingat guys.
Uy, wala magtutulakan!
Sige,
Wait lang, ma'am. Hindi ako hindi ako mamumroblema dito.
Talo
Dumin yan eh.
Kayang-kaya.
Glenn, bilis!
Papaalam na po ako.
Glenn!
Ang dami kasing anggulong alam eh. No? Ang gulo mo.
Aray ko!
Wow, ang tangkad ni Cheska.
Girls, mag-ingat kayo ah.
Ang tangkad ni Cheska. Well,
Oy, madulas ha, ingat ha. Oy, madulas ha.
Uy, I like that.
Uy, Instagram, Instagram.
Ano, ano
May ahas tapos tinuklo sa gilid.
Ito, kuweba, kuweba!
Ito yung short.
Walang kuweba dito. Ay, wala pang kuweba dito.
Kuweba yan.
Swimming mga
Picture na picture ba? Ah, andyan ako.
Ma'am, kaya lang yun.
Sabay lumabas sa tao.
Sipain ko.
Guys, paside nyo na lang to.
Oy!
Tapos di mo pag...
Oy guys, ingat dito ha, walang hawakan.
Guys, paside nyo na lang to ha.
Glenn, walang kuweba, Glenn.
Sabay nahuli.
Bilis, Glenn Paul. Sige, okay lang yun para matagal.
Madulas. Ay, bilisan mo daw.
Kailangan magmadali ha, para hindi kayo mahulog.
Ala, di ako kasya.
Kasya ka niyan. Kasya ka niyan. Wow.
Ah, So kung napapansin
Dito, Doya, Tarzan. Dito sumigaw si Tita eh.
Ah.
Tita eh!
Ganda lalaki!
Sinungaling!
Sinungaling!
Dito yan!
Bakit? Bakit? Bakit?
Antayin natin sila.
Kasi pinauna natin sila eh.
Dito!
Kasi di ba? Lalaki ang nauuna, di ba?
Yeah! Guys, bilisan nyo nga!
Ganda lalaki!
Una kayo, una kayo.
Kasya naman kayo.
Bakit? Bakit? Emil, ang pangit!
Totoo yun!
Totoo!
Girls, assist niyo yung mga boys mamaya ha.
Assist niya Ay, gawa na!
Go, Ala! Nanguho ka si Francis.
Halika.
Ito, hinaharangan mo sila, ma'am.
Okay, ako, ako ang tour guide nyo. Tara. Let's go.
Baka madulas kayo.
Ay, picturean mo ko tumatayo dyan, mabilis mo.
Pero video na lang natin.
Uy, ko ano siya?
Ay naman si ano eh, Makaji.
Ha?
Si Makaji.
No.
Si Makaji.
Pababayin mo dito kanya to.
Uy, Makaji, bumaba ka dito. Dito ka nga. Doon kami sa kabila. Dito ka sa grupong ito, doon kami sa kabila eh. Bumaba ka dito.
Hindi na, yung gulo mo.
Yo, what's up, nigga?
Sige, dyan ka lang, ha? Dito na. Sir, mo.
Mark! Dami nila. Mark! Ako naman, picture mo.
Ayan, next, next, next. Oh, bilis.
Nakapagod? Nakapagod na kayo ha?
Yung mga magmumura ha, may bayad.
Hoy, walang... O sige, kanya-kanya. O, isa-isa.
Ayun, okay na yun.
Oh, next, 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 oh.
Akin na, akin na.
Hey, hey. Hey, hey, you, you.
Selfie ka na lang.
Bakit naman?
Ang linaw ng tubig, no?
Okay! Oh! Tingnan mo yung muko! Punta ko yung kay Patrick! Ha? Babae mo to! Alin? Ito!
O, pababa ulit, pababa.
Punta ko yung kay Patrick! Yes, sunod ka dyan.
Putek.
Oh, ingat.
Oh, ingat ha. Putek to ha.
Ling, ling, ling. May kuweba.
Uy, oy, Instagram to.
Buta na natin sila.